Morning, isang magandang umaga sa ating lahat. So meron po tayo ngayon na palit compressor dito. Ito po ay walang error, hindi siya nag-error. At nung ma-check natin ay yung compressor niya ay hindi na bumubomba. So kaya hindi talaga siya maglalabas ng error. Kasi hindi nga bumubomba yung compressor niya. Ibig sabihin umaandar siya ng hindi malamig. Ayan po. Pinaandar ko ulit. Ayan po. Para ipakita sa inyo na yung compressor pagka wala nang bomba, wala nang lakas, umaandar siya. Ayan. Kung sa katunayan nga po, umaandar na yung pan natin. At ilang saglit ay aandar yung compressor natin. So wala na po itong freon. Nakaraan ko pa na check. Ayan, so walang freon. At ito open siya. Ayan. Kita nyo, umandar na yung compressor natin. Ayan. Maririnig nyo, yung tunog ng compressor ay umaandar na. And then dito natin siya makikita kung dito. Ayan, kaya kung makikita nyo, wala nang kalakas-lakas. Hindi na siya humihigop. Wala na ang high side at wala na yung low side. So ayan po. Hindi niya na kayang itulak itong ating daliri. Kaya ganun. Tsaka kung maririnig nyo rin, yung tunog niya ng compressor natin ay alanganin na yung piston siguro yan, yung may problema. Ayan po. So ganun siya. Ayan, wala talaga siyang ka-pressure pressure. So yun po yan, papalitan natin yan. Ayan. At saka ito na po yung ating ipapalit. Ito naman po ay bago rin yan. Alam niyo yung mga na-damage. Mustoda sa bodega, yung mga nahulog, di ba pagkakuha. Yan po yan. Tinatanggal yung compressor. Ayan, ganun yung ginagawa natin. So papalitan natin po ng compressor to. Eh, ito yung trabaho natin ngayon. Ang init po rito. Dalawa kasi yan eh. Dito yan sa Dolphin. Wala pa si Sajid ah. Kaya nagpunta si Sajid. Baka humingi ng kutkot dun sa baba. Eh kasi itong Dolphin po to, itong Dolphin na to, tindahan to ng mga kwan. Yung mga sichirya. Ayan, so ayan po, may sa amin din po to, pacer na yan. Ito pong pacer na to, sa amin din. Isa lang sila ng hitsura ng basic, ayan. Inverter. Sa amin yan, concealed po yan. Sa amin produkto rin yan. Kami rin yung wakil niyan. Yung service center. Ayan. So i-off natin to. Tatanggalin lang natin yung power. Ayan po. Tapos papalit tayo yung compressor. Tinanggal ko na yung power and then pinaandar ko muna ulit. Ayan. So kinabit ko ulit yung compressor natin. Baka mamaya kasi meron kasi kaming nakabit dati. Tinanggal din sa damage kaso hindi umandar yung compressor. So nakuha kami. Natagalan pa kami. Kasi konto yun. Pero isang beses lang yon nagkaroon ng problema na hindi siya umandar. So ngayon, kinabit namin yung bagong ipapalit namin at yun yung luma. Tinatanggalan ni Sajid.
And then, ilan saglit lang. Ayan, makikita niyo yung LED niya. Ngayon, 0-0 pa yan. Mamaya, 5 minutes andar na yan. Make sure lang natin na umaandar. Kasi hirap eh. Mamaya, hindi na naman umandar. Kinargahan na natin ng freon. Ayan. So, meron ganun. Kaya make sure muna natin dito sa labas. Tayin lang natin ilan saglit lang. Mabi muskila sawi. Har, kalas. Mas lasim syukol suwaya, wag. Ayan. So, ganun yung ginagawa ko. Lagi. Eh, hindi naman natin kasi kwanto eh. Pwedeng walang kontaktor eh. Kaya medyo matagal. Magantay talaga tayong umandar yung unit. Ayan, katulad nito, umandar na yan. Pagka ganyan, ayan. So, pagpapalit ng ganyan, si Sajid na yung bahala niyan. Ayan. Pagka ganun. Tayin lang natin na kaunti. Ito. Marinig lang natin na sumisitsit na. Ayos na yan. Ganun yan. Ito siya. Kita niyo yung piping niya. Parang pinalong ahas lang yan eh. Ganyan dito. Walang kwan. Mahina yung quality ng trabaho rito sa Saudi Arabia. Wala siyang ka higpit-higpit. Looking back to me. Kahit wala na tayo yung kuwan natin. <laughs> Tanggal na yung ano to, low pressure natin. Mag-i-E3 yan pero andar yan. Ginawan ko ng paraan yan eh. Yan, so, tagal. Tayin lang natin ako. Sumitsit. Yalla. Ayan, so kung makikita nyo, bumibelo na yung pan natin. Pagka inverter, lagi kong sinasabi na yung pan muna yung unang aandar. Ayan. Pan motor, pag inverter. Lahat yan, basta inverter. Laging pan motor muna. Hindi siya katulad nung manual na may kontaktor na sabay. Pag bagyan ng signal, outdoor yung pan motor, outdoor yung compressor. So, ang inverter po, ito yung pagkakaiba nito. Ayan. Ibig sabihin, umandar yung ating compressor. At ito po siya, oh. Ganito dapat siya. Ayan, oh. Ayan. Dito, humihigop yan. Ayan, oh. Yan yung nagpapamping. Ayan, ganyan siya. Okay na po yan. Maganda na yan. Sarado na natin. O, diba? Para make sure lang. Kasi pagka hindi siya umandar, tapos pinalitan agad natin, wala namang problema to kasi sa amin to, hindi naman binibili. Yung pagod, tapos yung preyon. Ulitin natin, ha. Ayan, oh. Ang lakas. Ayan po. Yan. Ay, off ko na. Ayan, so pinlasin namin. Wala, kalas, Sajid, kalas. Kalas, kalas. Kalas. Tani mara, tani mara, yan.
Kalas, kalas lagi. So welding, kalas.
خلي هذا كده، ها؟ خلي بكره.
Ayo, gusto na. So pinlas namin kasi maitim yung lumabas na ako eh. Ayan oh. Maitim yung lumabas na langis kaya pinlasing namin. So dito kami nagpadaan. Ito puputulin na lang ni Sajid to para hindi na magalaw doon. Ayan. Okay na yan. Kasi baka mamaya hindi maganda yung lamig tapos may ibang pumunta. Alam mo naman okay lang kung kami lang yung bumalik. Mahirap mapulaan tayo. Ayan. Ah. Badin rakipada ako na. So ayan. Ayan. Iniwanan na namin dito. Charging. Hirap kasi baka mamaya may ibang pumunta, tapos hindi maganda yung lamig. Ah, hindi nila pinlasing ganito ganyan, di ba? So ako, kahit ako nakakita ng ganun, hindi ako nagsusumbong. Eh, yung iba, mahirap na, di ba? So andun si Sajid, iniwanan ko si Sajid. Si Sajid na lang ang mag-welding, no? Marunong naman siya mag-welding na eh. So ako, mababa ako dun sa kwan. Mababa ako dun sa store. Kasi baka mamaya, alas 10 kasi yung kanon. Yung open, ay dumating kami 9:30. Tapos yung pinto naman dito, kasi mahaba to eh. Mahaba tong building na to. Yung pinto bukas naman. Lagi yan bukas kasi may mga nakatira dito sa loob. Ayan, tawid-tawiran lang kasi. So pupunta ako doon. Sabihin ko na may ginagawa kami. Ayan. Dito tayo pa. Ang init na naman yan. Ayan, so baba tayo rito. Ayan, so dito may mga bahay kasi yan. Kaya ito open lagi ang gate na yan. Ito. Ayan, so malayo pa yung iikutin ko. Dito po ito sa Buraida. Oh, bye. Subtarik. Ayan, so Buraida po ito. Ito kaparat to. Ano mga kuan. Itong dolphin naman to. Tindahan ng mga sichirya, yung mga kutkutin. So ipapaalam ko na nagtatrabaho kami. Ayan, dito siya. Kasi hindi nila alam eh. Kasi hindi na kami dumaan dito eh. Ito siya, kita nyo. Ito yung hugasan to, ilabahan. Al-Rasadin cleaner. Ito siya, kung makikita niyo yung dolphin. Ito ang dolphin. Ayan. Ayan, dito tayo sa dolphin. Ayan. Ito yung ginagawa natin, dolphin. Ayan, mga sichirya. Dito tayo papasok. Dolphin. Assalamualaikum. Oh, kwais. Ito. Ito yung sarado. Yan yung ginagawa namin. Ayan, so binibigyan niya kami. Ayan, oh. Oh, siya. Ah, kalas, kalas. Siya da. Copy, copy.
Shukran. Shukran, shukran, shukran. Ito, binigay sa akin. Nakakit na ulit ako. Ay, sabat. Daruri. Ha? Ayo, ayo. Alin, ano ya? Gayer compressor. Ano gayer compressor? Ayo. Lala, mapi ko lubas compressor. Yala, shukran. Ah, kita nyo, ang mahal kaya nito. 45 riyal ang kilo nito. Oh, kita nyo. Ayan, so kaburaot na naman ako. Yan tayo matindi eh, sa mga burautan na yan eh. Oh, ganun lang kasimple yon, di ba? Ah, yun. Eh, alam ko kung ba ito eh. Ayan, so, may pagkain na kami dito sa taas. Di ba? Burautan lang yan eh. Ako lang yung nagkuha ng preyon. Yan, pagka na-welding niya, ako na yung magkuha ng preyon. Oh, kasi kuminsan, nakikita niya tinataob. Sobra siyang magkuhan, na overcharge, nabubulunan yung kwan. Namamatay. So, marunong na rin naman siya. Nandito na ako sa taas ulit. Ayan, Sajid. Paborito rin to ni Sajid eh. Basta libre. Yan. Paborito ni Sajid yan. Basta libre. Pati rin ako. <laughs> Si Sajid na tinuro yan. Ah, si Sajid ayos yan eh. Kahit kikinding-kinding yan si Sajid eh. Ah. Pagod. Again. Ah. Ano nang ginawa ni Sajid? <clears throat> Ha! Sajid! Huh. Iswa kita. Mabi power? Siyada. Umandar na tayo yung compressor natin, 9.3 na yung ampere niya. At yung karga natin na 215 ay ilan na lang? 50. Ayan, so 50 PSI na lang yung 215 lang umandar yung compressor. So dadagdagan natin yan kasi kulang. Okay. Kita nyo yung natanggal namin sa Enduro. Yung natanggal namin dumi sa Enduro. Ayan oh. So magkakarga tayo, 40 na nga lang oh. Karga tayo. Karga, bomba. Ayan. Ah, malamig na nga. Pero ito malamig eh, sa taas eh. Kulang ba? Ayan. Ayan, bumibirit na, 12 na yung compressor natin. 12 ampere.
13. Init. Nakuha yung kong ko. Cellphone, mamaya na. Wala po. Tapos na po tayo dito sa ginawa natin na compressor. Pinalitan natin ang compressor. Ang dumi oh. Yung nakuha ko sa indoor na mga langis. Kaya pagka hindi mo pinlasing siya, hindi gaganda ng lamig eh. Ayan. So tapos na po tayo rito. Init. Ayan po siya. Ayan, yung karga natin ay pompo. Ilan to? 125. Ayan, gawin natin 130. Tapos yung ampere natin ay ilan? 22. 22 ampere siya, 5 ton. Yung max naman po niya, kung makikita niyo, yung max ampere niya ay 28. So malayo tayo. 22 pa lang tayo eh, kahit gawin natin 1 to 30. 130 yung preo niya. Maraming pagod. Ayan, so dadagdagan ko na lang po ng konti to. Tapos na tayo. Ayan, gree. Ayan po, so sobrang init. Naliliyo ako. So tapos na po tayo dito sa pinalitan natin ng compressor. Wala siyang error. Umaandar, hindi na lang lumalamig. So ganun po yun, lost compressor na siya. Kahit umaandar yung compressor, hindi niya na kayang iikot yung freon, kaya walang lamig dun sa indoor natin. Ayan po yung ating kwan. Maraming salamat po at God first po na po.